Samantala, humupa na ang matinding problema sa langaw na matagal nang iniindang o dinadaing ng mga residente sa paligid ng RMQ Poultry sa isang barangay sa Isabela. Ayon kay Barangay Kagawad Edita Agbayani, agad na aksyonan ang issue matapos itong pumutok sa social media at umani ng samot-saring reaksyon mula sa publiko. Nagpaabot ng pasasalamat sa pamunuan ng RMQ Poultry si Agbayani dahil sa agarang pagtugon sa kanilang reklamo. Dati-rati kinakailangan mag-electric fan habang kumakain ng mga residente para lamang hindi dapuan ng langaw ang kanilang pagkain. May ilan pang napilitang magkumot kahit tanghaling tapat para lamang maprotektahan ang kanilang katawan sa dami ng langaw. Ngayon, mas maaliwalas at komportable na ang kanilang pamumuhay. Hindi na sila naiistorbo habang kumakain, natutulog o kahit nagtatrabaho sa bahay. Bagamat wala pang opisyal na pahayag mula sa RMQ Poultry hinggil sa ginagawang o ginawang hakbang, dama na ng mga tao ang epekto ng kanilang aksyon. Patunay ito na kapag nagtutulungan ang komunidad at mga institusyon, may agarang solusyon sa mga isyung matagal nang kinikimkim ng mga mamamayan.
IFM News.